I've been attached with the feeling of waking up with you by my side.
Alam naman natin na itong ang ating couple na sila Donny at Belle kapag magkasama ay talagang sinusulit nga nila ang bawat araw at oras dahil talaga namang hindi naman palagi na magkasama nga sila. Lalong-lalo na nga ngayon na nasa Switzerland nga itong ating Donny Pangilinan. Pero ito na nga guys ang pag-uusapan natin. Alam naman natin na itong ang ating Belle at Donny ay talaga nga rin sinusulit ang bawat araw at sandali na kasama nga nila ang kanilang mga pamilya. Dahil kapag bumalik na nga sila at tapos na ang holidays ay talaga namang hindi na nga nila makakasama muli palagi ang kanilang mga kapatid. At narito nga guys ang pinag-uusapan na nga ngayon sa social media na kung saan ganito nga magbanding itong bawat pamilya ng ating Donny at Belle Mariano. At ayon dito, Ate Belle and Kuya Donny, so thankful they get to spend quality time with their siblings, especially cause super busy nila, eh happy holidays indeed. Dahil talaga namang itong ating couple kapag tapos na nga ang holidays ay back to work na nga at sobrang busy nga ng kanilang mga schedules. Kaya naman mga ganitong araw ay talagang sinusulit na nga nila. Kaya naman umani pa nga ito ng maraming komento at pinag-uusapan na. Stay tuned lang tayo for more update kila Donny at Belle sa mga susunod pa na ayuda. Dahil marami pa nga talaga tayong dapat abangan sa ating couple ngayong araw.